Sa dami ng ginagawa ng mga artista, taping, pelikula, endorsements, social media, akala mo wala na silang oras sa iba, di ba? Pero alam nyo ba na maraming sikat na celebrity sa Pilipinas ang matagumpay ring mga negosyante? Busy na sa showbiz, busy pa sa negosyo. Kaya sa video na to, kilalanin natin ang mga Filipino celebrity entrepreneurs na hindi lang umaarte kundi nagpapatakbo rin ng mga matatagumpay na negosyo. I-like at share ang video natin ngayon, mag-subscribe sa bcgram.net at i-click mo na rin ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod nating mga videos. Number 1. Si Bea Alonzo, ang kanyang Bash Bags. Unahin natin si Bea Alonzo, bukod sa pagiging award-winning actress, isa na rin siyang negosyante. Noong 2023, inilunsad niya ang Bash, isang travel bag at organizer brand. Gamit ang social media at e-commerce, mabilis na sumikat ang kanyang produkto. Number 2. Kathryn Bernardo, ang kanyang KathNiels at Isla Amara. Next si Kathryn Bernardo, hindi lang siya teen queen, kundi business queen din. May KathNiel siya, isang salon na spa na may 7 branches na sa Metro Manila. At syempre, kasama ang Isla Amara Resort sa El Nido, Palawan. Perfect gateway para sa kung gusto mong ma-experience ang ganda ng Pilipinas. Number 3. Marian Rivera, ang kanyang Flora Vida. Si Marian Rivera naman, sineryoso ang kanyang pangarap bilang florist. Ang Flora Vida ay nagsimula bilang flower arrangement business pero lumawak na rin sa home decor tulad ng furniture at linens. Passion turned business talaga. Number 4. Vice Ganda, ang kanyang Vice Cosmetics. Si Vice Ganda ba? Kilala natin siya sa kanyang bonggang style, kaya hindi nakapagtatakang may sarili siyang brand, ang Vice Cosmetics, na cruelty-free at inclusive para sa lahat. Halos kalahating milyong followers sa Instagram, ganyan kalakas ang hatak ni Vice Ganda. Number 5. Anne Curtis, ang kanyang BLK Cosmetics and Recess. Isa pang beauty mogul si Anne Curtis. May BLK Cosmetics siya na pang world class ang packaging at quality. Plus, may Recess din siya, isang activewear brand para sa empowered women. Ganda at galing, panalo. Number 6. Marvin Agustin, ang kanyang Sumo Sam and More. Naalala niyo si Marvin Agustin? Bukod sa pagiging aktor, isa rin siyang chef. Co-owner siya ng mga restaurants tulad ng Sumo Sam, John and Yoko at Cafe 10 Titas. Number 7. Heart Evangelista, ang kanyang Pure Living and Harlan Beach Villa. Siyempre, hindi rin papahuli si Heart Evangelista. Fashionista na, negosyante pa. May Pure Living siya, isang wellness brand at Harlan Beach Villa sa Boracay. Sosyal pero swak na swak sa quality at service. Number 8. Si Gerald Anderson, ang kanyang third floor and Hayati. Fitness junkie ba? Si Gerald Anderson ang peg mo. May sarili siyang gym, ang third floor sa Quezon City, at may private resort din sa Zambales na tinatawag na Hayati. Pang-relax at pang-pawis, check na check. Number 9. David Licauco. Meron siyang Sobra Cafe, Kuya Korea at 25th Burgers. Mukha mang fresh face sa showbiz, si David Licauco ay seasoned businessman na rin. CEO siya ng As Nature Intended at may tatlong food ventures na Sobra Cafe, Kuya Korea at 25th Burgers.
At number 10, si Alden Richards, ang kanyang Concha's Garden Cafe. Siyempre hindi mawawala si Alden Richards, co-owner siya ng Concha's Garden Cafe na may mga branches sa Tagaytay at Tomas Morato. Paborito din. At narito pa ang ilang mga Filipino celebrities na nagmamay-ari ng kanilang mga negosyo. Sina Toni at Alex Gonzaga na merong Happy Cup. Magkapatid sa showbiz, magkatuwang din sa negosyo. Sina Toni at Alex Gonzaga ang nasa likod ng Happy Cup, isang milk tea and prop brand na may 40 branches nationwide. Si Daniel Padilla, ang kanyang District 8 Manila. Si Daniel Padilla kasama sa mga co-owners ng District 8 Manila, isang gastropub na paborito ng celebrities. Kasama niya sina Vice Ganda, Billy Crawford at iba pang investment na ito. Si Georgina Wilson, ang kanyang sunny face. Pagdating sa beauty and aesthetics, si Georgina Wilson ang isa sa pinaka-iconic. Isa siya sa mga nagtatag ng Sunny's Face na sikat na sikat dahil sa kanyang cruelty-free, Instagram-worthy makeup. Meron na rin ito sa Cebu, Iloilo at CDO. At si Maine Mendoza, ang kanyang McDonald's franchises. At last but not the least, si Maine Mendoza. May McDonald's franchises siya sa Bulacan, Santa Clara, Pulong Buhangin at Santa Maria. Kaya naman mula sa Yaya Dub, naging bossing na din siya. I-like at share ang video natin ngayon, mag-subscribe sa bcgram.net at i-click mo na rin ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod nating mga videos.